Hello, what's up guys, the Marksman. At sa mga nakakaalam na hindi ako makasali sa URCC dahil may problema. Maga sa akin na lang yun. At pasensya na rin sa mga biglaan na sabi dahil hindi naman ganun hindi naman sana mangyari. Gusto ko yung kuman sana guys, kaso siyempre magulang muna uunahin ko. Magalit man sila o hindi, sa akin okay lang dahil hindi silang kawalan. Kung makikitid ng mga utak, kung marunong mag-respect sa mga fighter niya, alam niya dapat yun. Hindi niya yung kailangan ikahiya. Pero sa akin, okay na yun, napagpaalam na ako na maayos. Ewan ko sa kanya kung masama yung loob niya. Hindi ko alam kung bakit gano'n na may tao na makikitid. Konting bagay lang eh. Sana intindihin niya na lang din yung tao.
Pag umubo ka, takpan mo.
Hindi naman porket na siya ito pala sa mga kalabang ko nakaraan, ngayon, sana hindi ako takot sa'yo. Depende na lang kasi sundin na lang. Kahit ako, wala tayong magagawa eh. Ako, sabihin natin professional na rin dahil marunong ako muna ako sa tao, pero yung ganyan, makikitid kayo. Saka wala na kayong magagawa dahil buhay ko to. Marami nga nagsasabi na nanay na lang daw. Hindi pwede yun. Ang akin lang, nagpaalam naman ako ng maayos, siyempre sana galangin nyo na lang din. Hindi ka professional yun kung hindi mo gagalangin tao.
Respect.
May respect ko na lang ba sa mga tao.
Ay, mo.
Hindi porket na ganun lang yung tao, iaanin nyo na kagad, binabash nyo lalo.
Mama's boy.
Saka hindi porket na mamas boy, ganun yung sinasabi nila na mamas boy daw ako, ganun-ganun daw. Hindi yun ibig sabihin nun. Eh kung paano kung mawala yung magulang sa'yo, matitiis mo ba? Eh ako, hindi rin man ako masisi dahil ako, lumaki ako sa magulang ko. Alam mo, hindi lumaki ako sa puno.
Mga ganun.
Kaya yun, sa akin lang, sana maunawaan nyo na umalis ako dahil umalis ako dahil sa problema. Pero maraming salamat pa rin sa inyo sa lahat, sa mga ginawa nyo sa akin. Papasalamat din ako sa inyo dahil andyan na tayo eh. Sayang lang talaga. Tutusin, sayang din naman yung training ko. Pero may mali rin naman ako dun. Kasi umabot pa ako sa ganun. Hindi ko na kaagad sinabi. Pero pasensyahan na lang tayo. Magpasensyahan na lang. Magpakumbaba na lang tayo. Hindi na kailangan magpahiyaan. Hindi porket na wala yung isang player ay napapahiyain mo yung tao. Hindi naman ganun. Mag-respectful na lang din. Yun lang masasabi ko. Dahil ayun lang naman nakikita ko eh. Hindi porket umalis eh, papahiyain mo na yung tao. Diba? Ayoko naman yung ganun. Ang gusto ko lang, yung payagan sana bumalik. Kaso ewan ko lang, depende. Sa soon, siguro matagal pa naman. Baka siguro okay na ako. Pero kung ganito, pasensyaan nyo na guys. Kung apologize ako para malaman nyo kung anong dapat gawin. Kaso syempre, wala na, yun lang naman masabi ko. Pero si Black Panther nyo, tutuloy pa rin yun. Yun, suportahan na lang natin. At sa mga maglalaro dyan, suportahan na lang natin guys. Ako, hayaan nyo na dahil kahit puspusan ng training ko dati, ngayon hindi ako napayagan. Okay lang yun, at least nakilala ko ng ibang tao, yun lang yun. Kahit sabihin nyo sa akin yung may suko, mga ganun. Hindi ako sumusuko, tutusin lang. Pero kung pinayagan man ako, lalaban at lalaban ako. Baka makatulog pa yung kalaban ko. Hindi naman ako sa takot. Pero kailangan din pa rin sumunod sa magulang. Tayo siguro, natitiis niyo yun. Natitiis niyo yun guys siguro. Yung magulang niyo na magalit sa inyo. Oo, may kanya-kanya tayo pero sabihin natin na may tao rin na may mahina ang loob para sa magulang.
Di ba? May mahina din sa tao, sa magulang. Meron din malakas ang tao na kayang iwanan ng magulang. Although, siguro kaya na natin may asawa na nga ako, pero sana isipin nyo naman din. Pero kung siguro soon, baka pwede na ako.
I'm proud to you.
Kaya, yung ano man sasabihin nyo sa akin, okay lang, tanggap ko yon.
Si mother na hindi.
Mag-bash kayo na mag-bash, okay lang din. Basta sa akin, tutuloy ko pa yung pangarap ko. At sa ngayon, magbablog-vlog muna tayo para at least makalibang-libang. Di ba? Makalibang-libang tayo sa tao. Siguro ibabalik ko dati yung pamimigay ko ulit sa basurero yung mga pagkain. Kasi doon malaki din views ko eh. Doon ako nagkaka-ads. Kaya sa URCC, maraming maraming salamat po sa inyo dahil tinanggap niyo rin ako. Pero pasensya na rin po dahil umalis ako kaagad ng biglaan. Kaya coach, sana soon makabalik man ako. Pero pasensya na rin ulit. Sana humingi na rin tayo ng pasensyahan. Kasi iba naman ako sa tao na pinili mo mga fighter. Hindi naman ganun ugali. Ako nagpaalam naman ako ng maayos. Sana ma-apologize mo rin, coach. Hanggang dito na lang ulit.